Saan bang may-ari dito? Saan ba ditong nagluto? Sino, saan ba ditong nag-prepare ng kilawin? Ito? Ha?
Ito, ma'am, bakit po? Anong problema?
Bakit mas pinasarap mo pa?
<laughs> Yes, ma'am. Lalo ko pong pinasarap yung kilawin dahil completos recados po yan. Dahil yan po ang best seller namin.
Pork kilawin. Oh. Ayan po si Sir Ruel. Sir Ruel. Yan, nagpa-prank tayo. Ayan, busy-busy siya. Ito na ang aming sellable best seller na kilawin. Ang naghimo ani way lain kundi si Sir Ruel Sanz. <laughs> Lami kaayo na may sili. Yan, ang specialty ni Roel. Unsa na? Humba?
Pila, yan ang
60.
60 daw.
Unsa imo? Unsa pa? Ay, humba, nahurot na. 60.
Ay, naghilom-hilom ka, ma'am.
Ulahi man kaniingon. <laughs> Ayan guys. Yan, itong kilawin din namin, no? Kunti na lang po. Eh, kani.
Kay dili pa nakapit bahay niya.
Oh. <laughs> Tanawa, may nagluto fishball sa harap ng aming karinderya. May juice. Ayan na mga ka-owner nun, yung mga customers natin, no, lumalapit na. Nagsisimula na pong mamimili po ng mga ulam, no? Yan. Meron tayong inihaw na talong. Gawin po natin itong tortang talong. No? Medyo mataas po ang presyo ng ating talong ngayon, no? 35 pesos po ang isang kilo. Bumili po ako ng 3 kilo. Yung isang kilo po ay ginawa kong torta at ang 2 kilo naman ay ginawa kong appetizer na talong na may alamang. So yan lang po, no, mga ka-owner. Thank you for watching. May God bless you all. Thank you. Bye-bye.